Ang probinsya ng La Union, isa sa paboritong destinasyon sa norte. Pero when you say La Union, it's not only about the beach. The province has something more to offer. Hindi lang mayaman sa baybayin at dagat ang probinsya. Meron din itong masaganang kabundukan na maaaring explore. Ang bayan ng Burgos, ang boundary municipality ng probinsya mula sa Sablan, Benguet. Lunti ang bulubundukin kung saan may nakatago ring kagandahan. Ang Libtong Lake o Imelda Lake na matatagpuan sa Barangay Libtong, isang natural na yaman ng halos isang ektaryang lawa na nagsisilbi na ring ecotourism park. Tahimik ang ambience na perfect sa mga nais lamang ay magpahinga at madistress, malayo sa ingay sa kabihasnan.
Iti birbirukan dagiti ni turista kadagiti kastoy nga luglugar. Dagiti uh, tay kunakon haan pay nga nakuti. Haan pay nga nakuti, haan pay nakialaman ti tao. Ket sapay la kuma dito ili ti Burgos, let's uh, uh, protect and uh, preserve this uh, place. Ket uh, nang nangruna di kinadalos, kinaurnos, taday tamot iti maysa nga papanan dagiti nay agbirbirok iti nasayaat nga site nga apanda nga pagbakasyonan.
Malayo sa ingay ng kabihasnan, tampok din ang isa sa mga produkto sa bayan, ang walis tambo na multicolored. Katabi lamang ng Burgos ang bayan ng Bagulin, isa rin sa may malaking bilang ng indigenous community sa probinsya. Breathtaking ang view sa Kudal Park. Sa parke, tanaw ang overlooking view ng bayan, habang nalalanghap ang sariwa at malamig na simoy ng hangin. Ipinamalas din ng mga lokal ang kanilang husay sa paggawa ng walis tambo na one town one product sa bayan. Ang paggawa nito ang kabuhayan na rin ng mga residente. Taon-taon ipinagdiriwang din ang Kaykay o Walis Tambo Festival sa bayan. Ipinatikim din ang kanilang ipinagmamalaking kakanin at ang bago nilang produkto na Robusta Coffee ng Barangay Bagyonas. Inimbitahan ang mga miyembro ng media para sa Agkaysa Ronda upang maging katuwang ng Provincial Government of La Union para lalo pang ipakilala ang ganda at natatanging yaman sa ikalawang distrito ng La Union.
Through the media, mabalin nga maiwaragawag kadagiti tattao nga adda gayam alternative nga luglugar nga mabalin nga uh, papanan under ti programa tayo nga Ridge to Reef uh, project kasi kanasawan manipod kadagiti bam, kabambantayan nga lugar aginggana kadagiti igid iti uh, banbantay adu dagiti napipintas nga posible nga tourist destination.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.